Patay ang isang jail guard na nag-amok umano sa Malabon City matapos makipagbarilan sa mga pulis kagabi. May report si Maki Libradilla live. Go ahead, Maki.
Yes, June, isinugod sa ospital ang isang jail guard at isang pulis matapos itong magkaengkwentro sa Hernandez Street, Barangay Catmon, dito sa Malabon City pasado alas nuwebe kagabi. Ayon sa Malabon Police, binabagtas ni na P O one Sherwin Sandy Benico at P O one Dennis Solis ang kahabaan ng Governor Pascual Avenue nang parahin ng isang concerned citizen at humingi ng police assistance dahil may nag-aamok at nanunutok umano ng baril malapit sa lugar. Agad na rumesponde ang mga pulis at pagdating sa Hernandez Street, nagpaputok umano agad ang nakilalang jail guard na si J O two Romel Kindipan, kung saan tinamaan si P O one Solis sa kaliwang dibdib at kaliwang braso. Kaya naman dito na napilitang gumanti ng putok ang mga rumespondeng pulis. Ang tricycle driver naman na si Norman, isa umano sa tinutukan ng baril ng naturang jail guard. Binabagtas niya umano ang Hernandez Street nang biglang huminto ang kulay maroon na kotse sa kanyang harapan. Pagkatapos ay bumaba ang tila lasing na si Kindipan at saka siya tinutukan ng baril. Nagkalat ang nasa labing siyam na basyo ng bala sa kalsada matapos ang engkwentro. Nang humupa na ang tensyon, parehong isinugod sa ospital ang pulis at ang jail guard. Nagpapagaling na sa ngayon sa Manila Central University Hospital si P O one Solis, subalit ang jail guard na si J O two Kindipan naman ay binawian na ng buhay pasado alas onse kagabi sa Jose Reyes Memorial Medical Center. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, June.
Maraming salamat, Maki Libradilla.